Ayo, ay tao po. Ano yon? Pabili po ako ng ice. Anong ice? Yung ice ba yung malamig? Anong malamig? Mata na malamig? Hindi. Ice ba ice? Yung nilalagay sa plastic. Anong nilalagay sa plastic? Ice ba yung nilalagyan ng ano plastic tapos nilagay sa rep para mag, mag- malamig ba? Ay, yelo. Hindi yun yelo. Yelo yun, yelo. Hindi, color white yun. Hindi yun color yellow. Ano yung ice nyo, ihi? Color white nga, yelo nga, yung malamig na pinapasok sa rep. Oo yun, pero color white, hindi color yellow. Yelo nga yun, yelo. Color white nga, putang ina mo. Oh, ba't mo ko minumura? Anong pinagsasabi mong minumura kita? Hindi naman kita pinipresyuhan. Ice yung bibilhin ko, hindi ikaw, bobo. Gusto ikaw ha, sumusobra ka na ha. Ikaw ang sumusobra. Ice bibilhin ko, bigyan mo ko ng color yellow. Tarantado ka pala, hindi na ako bibili. Sige, umalis ka na, di kita kailangan dito. Sige, mabankrupt sana kayo. Ice bibilhin ko, bigyan mo color yellow, gago ka pala eh.